Limang taon na ang nakalipas mula nang pigilan ni Goku at ng kanyang mga kaibigan ang masamang plano ni King Piccolo na pagsakop sa mundo, dahil sa kanilang pagpapakabayani, ang kasamaan ay nawala at ang mundo ay muling nagkaroon ng kapayapaan. Gayunpaman hindi alam ng mga tao na may isang bagong banta ang darating para muling sirain ang kapayapaan sa Earth. Nagsimula ang kwento kay Chichi na tinatawag ang kanilang anak ni Goku na si Gohan. Sa mga sandaling yun ay nasa gubat si Goku para pumutol ng puno na gagawing panggatong. Pag-uwi nito sa bahay ay inutusan ito ni Chichi na hanapin si Gohan para makapunta na sila sa Kami House. Samantala, isang magsasaka na nagtatrabaho sa kanyang bukid ang nakakita ng isang bulalakaw na bumagsak. Sumakay sa kanyang truck ang magsasaka para puntahan ang bulalakaw. Nagulat ang magsasaka nang makita na ang bulalakaw ay isa palang space pod. Isang alien ang lumabas sa space pod at lumutang palapit sa magsasaka. Sinabihan ito ng magsasaka na umalis sa kanyang ari-arian at binaril. Kaso ibinalik lang ng alien ang bala sa magsasaka na ikinamatay nito. Pagkatapos nun ay lumipad na ang alien dahil may na-pick up ang scouter nito na malakas na enerhiya. Pagkatapos nun ay pinakita si Gohan na naglalakad sa kakahuyan habang umiiyak. Tumakbo ito hanggang sa makarating sa pinagputulan ni Goku ng malaking puno. Nakakita ito ng magandang asol na butterfly at sobrang namangha. Hinabol ni Gohan ang butterfly hanggang sa dumapo ito sa taas ng isang puno. Sinubukan ni Gohan na umakyat para maabot ang butterfly pero hindi ito nagtagumpay. Sobrang nalungkot si Gohan nang muling lumipad ang butterfly at tuluyang umalis. Naglakad palabas ng kakahuyan si Gohan at nakarinig ng ingay sa mga dahon. Inakala ni Gohan na butterfly ang nandun kaya nilapitan niya ito. Kaso sa halip na butterfly ay isang saber-tooth cat ang lumabas sa mga dahon. Nag-decide si Gohan na magpanggap na patay para hindi makain ng saber-tooth. Hindi nga kinain ng saber-tooth si Gohan pero kinuha naman nito ang kanyang sombrero. Bumangon si Gohan at nagsimulang tumakbo para habulin ang saber-tooth. Natakot ang saber-tooth nang makita na hinahabol siya ni Gohan na sobrang agresibo. Sinikap ng saber-tooth na iwanan si Gohan pero masyado itong mabilis, hanggang sa biglang lumiko ang saber-tooth at dumiretso si Gohan kaya nahulog sa bangin. Pagmulat ni Gohan ay nakabitin na siya sa puno gamit ang kanyang buntot at wala man lang pinsala. Muling naglakad si Gohan hanggang sa makarating ito sa isang ilog, kung saan nakakita ito ng asol na ibon na nakadapo sa isang troso. Nilapitan ni Gohan ang ibon para kausapin, kaso biglang umikot ang troso na dinadapuan ng ibon kaya nahulog si Gohan sa ilog. Samantala, habang naghahanap si Goku ay nakita nito ang saber-tooth cat na kumuha ng sombrero ni Gohan. Natakot ang saber-tooth kay Goku at kumaripas ng takbo.
Sa ilog, hindi na kinakaya ni Gohan ang lakas ng agos at malapit na itong malunod. Maya-maya pa ay dumating na si Goku na nakasakay sa Kinton Cloud. Lumipad pababa si Goku para iligtas si Gohan, kaso nang malapit na nitong makuha si Gohan ay napilitan itong lumipad paitaas dahil dumaan sa isang maliit na kuweba ang tubig. Pinalipad ni Goku ang Kinton Cloud sa taas ng talampas ng sobrang bilis, kaso hindi pa rin ito naabutan si Gohan na tuluyan ng nahulog sa talon. Tatalon na sana si Goku sa tubig nang marinig nito ang pag-iyak ni Gohan. Nakita ni Goku si Gohan na nakakapit sa isang maliit na puno sa itaas ng talon. Tinanong ni Goku si Gohan kung paano ito nakaakyat doon pero sinabi nito na hindi niya alam. Samantala, dumaan sa itaas ng lungsod ang alien at sobrang nainis ito nang makita ang mga tao. Naramdaman ni Piccolo ang enerhiya ng papalapit na alien at sobrang kinabahan. Pagdating ng alien ay nadismaya ito nang malaman na hindi si Kakarot si Piccolo. Binasa ng alien ang power level ni Piccolo at biglang tumawa nang makita na nasa 322 lang ito. Nagalit si Piccolo at inatake ang alien gamit ang Demon Wave. Gayunpaman lumabas sa usok ang alien na wala man lang gasgas na natamo. Gagantihan sana ng alien si Piccolo pero nakasagap ang scouter nito ng enerhiya kaya bigla itong lumipad paalis. Nang makaalis ang alien ay napaupo si Piccolo sa sobrang pangingilabot.
Have you forgotten your pride, Kakarot?
Samantala, pagkaraan ng 5 taon ay muling dumalaw si Bulma sa Kami House dahil sa imbitasyon ni Master Buten. Agad na sinubukan ni Master Buten na manyakin si Bulma pero hindi ito nagtagumpay. Maya-maya pa ay dumating na si Goku at ipinakilala nito si Gohan sa lahat. Agad na-realize ni Master Buten na ipinangalan ito ni Goku sa kanyang lolo Gohan. Humanga si Bulma sa pagiging magalang ni Gohan at nagtaka kung anak ba talaga ito ni Goku. Ayon kay Goku ay mahigpit si Chichi pagdating sa edukasyon kaya magalang ang kanilang anak, ganun pa man hindi siya nito pinapayagan na sanayin si Gohan na makipaglaban. Pagkatapos ay napansin ng lahat na may buntot si Gohan at sobrang nag-alala, ganun pa man nakahinga ng maluwag ang mga ito nang sabihin ni Goku na hindi nakakakita ng full moon si Gohan dahil natutulog sila ng maaga. Nakita ni Bulma ang 4-star Dragon Ball sa sombrero ni Gohan at naalala ang kanilang paglalakbay. Tinanong ni Krillin si Goku kung ano ang gusto nitong hilingin kung makokolekta niya ang lahat ng 7 Dragon Ball. Sinabi ni Goku na hindi niya alam dahil wala naman siyang gusto. Matapos nun ay biglang nakaramdam si Goku ng isang malakas na enerhiya na papalapit. Dumating ang alien at kinilala nito si Goku bilang Kakarot. Pagkatapos ay pinagalitan nito si Goku dahil hindi nito ginawa ang kanyang misyon. Nainis si Krillin at sinubukan na paalisin ang alien pero inatake siya nito gamit ang buntot.
Nagalit si Goku at pilit na itinanggi na siya ang Kakarot na hinahanap ng alien, ganun pa man sinabi ni Master Buten na maaaring may katotohanan ang sinasabi ng alien, dahil ayon kay Master Buten ay nakita lamang ni Lolo Gohan si Goku sa isang bumagsak na space capsule sa kakahuyan. Ayon pa dito ay likas na marahas at masamang bata si Goku, gayunpaman nang mabagok ito at magkaroon ng amnesia ay nagbago ito at naging masayahin at mapagmahal na bata. Ang revelasyon ay ikinagulat ng husto ni Goku na tumangging maniwala. Dito na ibinunyag ng alien na si Goku ay isang Saiyan na isinilang sa planet Vegeta at siya si Raditz na kuya nito. Ayon pa dito ang orihinal na misyon ni Goku ay ang ubusin ang lahat ng tao sa Earth para maibenta nila ito sa galaktikong pamilihan. Napansin ni Raditz ang naputol na buntot ni Goku at muli itong pinagalitan. Sinabi ni Goku na wala siyang pakialam at inutusan si Raditz na umalis. Ganun pa man hindi ito pumayag dahil ayon dito ang planet Vegeta na kanilang tahanan ay nawasak na ng isang asteroid at apat na lamang silang mga Saiyan na natitira. Sa huli ay sinabi ni Raditz na kailangan niya ang tulong ng kanyang kapatid sa pag-ubos ng lahat ng buhay sa isang malayong planeta. Mariing tumanggi si Goku kaya naisip ni Raditz na kidnapin si Gohan. Sinubukan ni Goku na pigilan si Raditz pero pinabagsak lang siya nito gamit ang tuhod. Kinuha ni Raditz si Gohan pagkatapos ay sinabihan si Goku na kung gusto pa nitong makita ang kanyang anak ay dapat pumatay ito ng 100 tao. Muling sinabihan ni Raditz si Goku na kung gusto pa nitong makita ang kanyang anak ay dapat pumatay ito ng 100 tao. Pagkatapos nun ay umalis na si Raditz na dala si Gohan. Sobrang nainis si Goku sa kanyang sarili dahil wala man lang siyang nagawa. Tinawag nito ang Kinton Cloud para sundan si Raditz, pero pinigilan ito ni Krillin at Master Buten at sinabihan na hindi siya mananalo. Tumayo si Goku at sinabi na ang kahinaan ni Raditz ay ang kanyang buntot. Nagboluntaryo si Krillin at Master Buten na lumaban pero agad itong kinontra ni Goku at sinabi na masyadong delikado dahil nabuhay na ni Shenron ang dalawa. Ipinaliwanag ni Goku na hindi tumutupad si Shenron ng parehong kahilingan ng higit sa isa kaya kung mamamatay muli ang dalawa ay hindi na nila ito mabubuhay. Biglang nag-alinlangan si Krillin dahil ayaw pa nitong mamatay nang hindi pa nakakaranas magkaroon ng girlfriend. Pagkatapos ay nasabi ni Goku na hindi niya alam kung paano hahanapin si Gohan kaya naalala ni Bulma ang Dragon Ball sa sombrero ni Gohan. Inilabas ni Bulma ang Dragon Radar at agad na tinignan ang lokasyon ng Dragon Ball. Nakahinga ng maluwag ang grupo nang malaman na hindi ito dinala ni Raditz sa labas ng kalawakan. Naghahanda na sanang umalis ang grupo nang biglang magpakita ang karibal ni Goku na si Piccolo. Tiniyak ni Piccolo sa grupo na wala siyang gagawin na masama. Pagkatapos ay inalok nito si Goku ng tulong sa pagtalo kay Raditz. Ganun pa man ay nilinaw nito na hindi niya ito ginagawa para iligtas si Gohan. Bagkus ay gusto niya lang tiyakin na siya ang makakasakop sa Earth at hindi si Raditz. Ayaw pa rin magtiwala ng iba kay Piccolo pero si Goku ay tinanggap ang tulong nito.
Hiniram ni Goku ang Dragon Radar kay Bulma pagkatapos ay umalis kasama si Piccolo. Sinabi ni Master Buten na naniniwala siya na kayang manalo ng dalawa dahil ito ang pinakamalakas na mandirigma sa Earth. Sabay utos kay Bulma na maghanda ng sasakyan dahil susunod sila sa laban. Samantala, patuloy na ininis ni Gohan si Raditz sa pamamagitan ng kanyang pag-iyak. Makalipas ang ilang segundo ay hindi na kinaya ni Raditz ang ingay kaya nag-decide na itong ikulong si Gohan sa kanyang space pod. Aalis na sana si Raditz nang biglang makasagap ito ng malakas na enerhiya mula kay Gohan. Inakala ni Raditz na nasira lang ang kanyang scouter kaya hindi niya ito pinansin. Ganun pa man nang masagap ng scouter ang pagdating ni Goku at Piccolo ay na-realize ni Raditz na totoo ang nasagap ng scouter kay Gohan na ito ay may power level na 710. Pagkatapos nun ay hinarap na nito sina Goku at Piccolo. Pinuri ni Raditz si Goku dahil mabilis siya nitong nahanap pero tinawag niya rin itong bobo dahil hindi nito ginawa ang kanyang inutos. Pasigaw na tinanong ni Goku kay Raditz kung nasaan si Gohan at sinabi dito na tinatanggihan niya ang alok na mabuhay bilang Saiyan. Sinabihan ni Piccolo ang dalawa na itigil na ang usapan at tinanggal ang kanyang pabigat sa katawan. Tinanggal din ni Goku ang kanyang pabigat at napansin ni Raditz na parehong tumaas ang lakas ng dalawa. Ganun pa man tinawanan lang ito ni Raditz at sinabi na hindi pa rin sapat ang lakas ng dalawa para siya ay talunin. Tinawag ni Raditz si Goku na kahihiyan sa mga Saiyan at agresibong sumugod. Parehong nagulat sina Goku at Piccolo sa pinakitang bilis at lakas ni Raditz. Ganun pa man ang pagkagulat ng dalawa ay napalitan ng takot nang sabihin ni Raditz na hindi pa yon ang kanyang tunay na lakas. Nagpatuloy si Raditz sa pagyayabang at sobrang ikinainis ito ni na Piccolo at Goku. Tinanong ni Goku kung nasaan ang kanyang anak at sinabi ni Raditz na ito ay nasa butas sa kanilang likod. Sinabi nito na ipinasok niya doon ang bata dahil sobrang ingay. Lumipad si Goku at tumingin sa butas. Sinabi ni Goku kay Gohan na maghintay lamang at ililigtas ka ni Daddy. Tumawa si Raditz at sinabing patay na sila bago pa yun mangyari. Napikon si Goku kaya inaya na nito si Piccolo na sumugod.
Right here.
Sa huli ay naputulan ng isang braso si Piccolo dahil sa double Sunday ni Raditz. Habang papunta sa laban, ipinahayag ni Bulma at Krillin ang kanilang pagkabahala sa pakikipagkampihan ni Goku kay Piccolo. Ipinaliwanag ni Master Buten sa dalawa na si Piccolo lamang ang may kakayahan na makatulong kay Goku kaya wala na silang magagawa. Sa laban, ibinulong ni Piccolo kay Goku na mayroon siyang plano at magagawa niya ito kahit isa na lang ang kanyang braso. Hiniling ni Piccolo kay Goku na kunin ang atensyon ni Raditz ng 5 minuto para maihanda niya ang kanyang teknik. Pumayag si Goku at agresibo nitong sinugod si Raditz.
Sa kasamaang palad ay nagawang maiwasan ni Raditz ang special beam cannon ni Piccolo. Aatakihin na sana ni Raditz si Piccolo pero natigilan ito nang hawakan ni Goku sa buntot. Sinabihan ni Goku si Piccolo na gamitin muli ang special beam cannon. Nagmakaawa si Raditz kay Goku at sinabi na kapag pinakawalan siya nito ay lilisanin na niya ang Earth. Sinabihan ni Piccolo si Goku na huwag maniwala pero hindi ito nakinig. Siniko ni Raditz si Goku at inipit ito sa lupa gamit ang paa. Tinawag ni Raditz si Goku na utu-uto at mas idiniin pa sa lupa. Pagkatapos ay hinamon nito si Piccolo na ituloy ang atake. Sa bahay ni Goku, kasalukuyang naghahanda si Chichi ng hapunan para sa pag-uwi ng kanyang mag-ama. Tinignan nito ang test paper ni Gohan na may perpektong marka at sinabi na sa tingin niya ay bagay na maging astronaut ang kanyang anak. Samantala, umalingongaw sa buong lugar ang pagsigaw ni Goku na patuloy pa ring pinapahirapan ni Raditz. Papatayin na sana ni Raditz si Goku nang bigla itong makadetect ng mataas na power level. Ilang saglit pa ay biglang sumabog ang space pod at lumabas sa loob nito si Gohan na galit na galit. Lumalabas na naririnig pala ni Gohan ang mga pagsigaw ni Goku kaya pinilit nitong makalabas. Sinabihan ni Goku si Gohan na tumakas, kaso nabingi na ito ng galit kaya hindi ito sumunod. Nabasa ni Raditz ang power level ni Gohan at nagsimulang magpanik. Biglang sinugod ni Gohan si Raditz at tinamaan ito sa dibdib. Pasuray-suray na tumayo si Raditz at lumapit kay Gohan. Sa sandaling ito ay bumalik na sa dati ang power level ni Gohan kaya hindi nito naipagtanggol ang sarili sa atake ni Raditz. Nakiusap si Goku kay Raditz na tigilan na si Gohan pero hindi ito nakinig. Muli nitong nilapitan si Gohan para tapusin. Ganun pa man hindi nagtagumpay si Raditz dahil niyakap ito ni Goku mula sa likod. Inutusan ni Goku si Piccolo na gamitin muli ang special beam cannon. Nakangiting sumunod si Piccolo dahil masaya itong mapatay si Goku at Raditz ng sabay. Sinabihan ni Raditz si Goku na bumitaw dahil kung hindi ay mamamatay silang pareho. Pero lalo lang nito hinigpitan ang pagkapit. Hindi nagtagal ay natapos na ni Piccolo ang pag-iipon ng enerhiya kaya binitawan na nito ang teknik. Direktang tinamaan ng teknik ang dalawa at sabay na bumagsak sa lupa. Hindi makapaniwala si Raditz na ganun na lamang itinapon ni Goku ang kanyang buhay. Para lalong mainis si Raditz ay sinabi dito ni Piccolo na mabubuhay muli si Goku sa pamamagitan ng mga Dragon Ball na kayang magbigay ng kahilingan. Gayunpaman hindi alam ni Piccolo na lihim na ipinapadala ni Raditz ang impormasyon sa kanyang mga kasama sa labas ng kalawakan. Nakangiting sinabi ni Raditz na sa loob ng isang taon ay siguradong darating ang mga kasama niyang Saiyan na mas malakas pa sa kanya para siya ay ipaghiganti at buhayin. Nainis si Piccolo kaya tuluyan na nitong pinatay si Raditz.
Sa bahay ni Goku, nagtataka na si Chichi kung bakit hindi pa rin umuuwi ang kanyang mag-ama, nang biglang dumating si Ox King na may dalang mga regalo at nagtanong kung nasaan si Gohan. Samantala, nakarating na sa lugar ng labanan ang grupo ni Bulma at natakot ang mga ito nang makita na si Piccolo na lamang ang natitirang nakatayo. Sa malayong parte ng galaxy, natanggap na ng dalawang Saiyan na si Vegeta at Nappa ang impormasyon na ipinadala ni Raditz. Pagkatapos nun ay pinakita ang nag-aagaw buhay na si Goku na nagpaalam na sa kanyang mga kaibigan. Balik sa dalawang Saiyan, iminungkahi ni Nappa kay Vegeta na gamitin ang mga Dragon Ball para buhayin si Raditz pero hindi ito sumang-ayon. Ayon kay Vegeta ay mahinang nilalang si Raditz kaya pag-aaksaya lang yun ng isang hiling. Sinabi ni Vegeta na mas magandang hilingin ang buhay na walang hanggan. Pagkatapos nun ay umalis na ang dalawa sakay ng space pod at tumungo sa Earth. Samantala, natakot ang lahat nang biglang mawala ang katawan ni Goku. Ganun pa man napanatag rin ang mga ito nang sabihin ni Piccolo na ang kumuha sa katawan ni Goku ay si Kami. Kasunod ng pagkawala ni Goku, nagtataka si Bulma kung paano ito natunton ni Raditz. Sinabi dito ni Piccolo na dahil iyon sa sensor na nakakabit sa mukha ni Raditz, pinakuha ni Bulma kay Krillin ang scouter sa mukha ni Raditz para maayos niya ito. Ayon kay Bulma ay gagamitin nila ito para hanapin sina Tien Shinhan at Yamcha. Aalis na sana sina Krillin pero napatigil ito nang biglang patubuin ni Piccolo ang kanyang braso. Matapos nun ay sinabihan ni Piccolo ang grupo ni Krillin na ibigay sa kanya si Gohan para masanay niya ito. Ipinaliwanag ni Piccolo na malaki ang maitutulong ng lakas ni Gohan sa paglaban sa mga Saiyan na darating. Hindi pa rin sumang-ayon sina Krillin pero wala na itong nagawa nang kunin ni Piccolo ang walang malay na si Gohan. Samantala, hinihiling ni Kami kay King Yema na payagan si Goku na makapagsanay kay Kaiosama bago ito buhayin ng mga Dragon Ball. Tinanong ni Goku kay King Yema kung dumaan rin ba doon si Raditz at sumagot ito ng oo. Ayon dito ay sinubukan ni Raditz na pumalag pero hindi ito umobra sa kanya at tuluyang naipadala sa impyerno. Namangha si Goku at hiniling na doon na lang siya magsanay. Ganun pa man hindi ito pinayagan ni Kami dahil mas mahina si King Yema kumpara kay Kaiosama. Nagalit si King Yema kay Kami pero pinayagan pa rin nito si Goku na makapagsanay kay Kaiosama. Nagpasalamat si Goku kay King Yema at umalis. Pag-alis ni Goku ay nagsimulang mag-isip si Kami tungkol sa paparating na panganib. Sinigawan ni King Yema si Kami at pinaalis dahil nakaharang ito sa pila. Pagkatapos nun ay pinakita si Goku na hinahatid na patungo sa unahan ng Snake Way, ang ruta sa pagitan ng palasyo ni King Yema at ng kaharian ni Kaiosama. Sa daan pabalik ng Kami House, pinilit ni Master Buten at Bulma si Krillin na maghatid ng masamang balita kay Chichi bilang matalik na kaibigan ni Goku. Pagkatapos nun ay pinakita si Chichi na sinubukan na tawagan ang Kami House pero walang sumagot.
Inisip tuloy ni Chichi na baka tinraining na rin ni Master Buten si Gohan tulad ni Goku at ipinadala ito sa malayong isla para pahirapan. Samantala, namangha si Goku nang makita nito kung gaano kahaba ang Snake Way. Ayon sa guide ay 1,000,000 kilometro ang haba ng Snake Way at si King Yema pa lamang ang nakatapos nito. Pagkatapos ay binalaan ng guide si Goku na huwag magpapahulog sa gilid dahil hindi na siya makakabalik. Bago umalis si Goku ay humingi ito ng pabor sa guide na hilingin sa fortune teller na si Baba na sabihin sa kanyang mga kaibigan na huwag muna siyang buhayin sa loob ng isang taon. Sa Earth, dinala ni Piccolo si Gohan sa lugar na walang nakatira at ginising sa isang mababaw na lawa. Nang makita ni Gohan si Piccolo ay natakot ito at umiiyak na hinanap ang kanyang ama. Sinigawan ito ni Piccolo para tumahimik. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Piccolo na patay na si Goku pero balak itong buhayin muli ng mga kaibigan nito gamit ang mga Dragon Ball. Sinabi rin ni Piccolo kay Gohan na pagkalipas ng isang taon ay may dalawang Saiyan na aatake sa Earth kaya kailangan niyang magsanay. Iginiit ni Gohan na wala siyang kapangyarihan pero hindi ito pinaniwalaan ni Piccolo. Nag-decide si Piccolo na ihagis si Gohan sa isang bundok para patunayan na meron itong kapangyarihan. Hindi makapaniwala si Gohan na nawasak niya ang buong bundok. Ipinaliwanag ni Piccolo na ang nakatagong kapangyarihan ni Gohan ay lumalabas kapag ito ay may matinding emosyon, ganun pa man hindi ito mananalo sa laban ng ganun kaya kailangan nitong magsanay. Sinabi ni Gohan na magpapasanay na lang siya sa kanyang ama kapag nabuhay na ito. Gayunpaman hindi pumayag si Piccolo dahil masyado daw malambot si Goku. Pagkatapos nun ay pinakita si Goku na nagpapatuloy pa rin sa paglalakbay sa Snake Way. Tinanong ni Gohan kung ano ang unang bahagi ng pagsasanay at sinabi ni Piccolo na survival. Ipinaliwanag nito na iiwan niya si Gohan sa Break Wasteland ng 6 na buwan para matuto itong alagaan ang sarili. Pagkatapos ay sa kanya ito tuturuan na makipaglaban. Natakot si Gohan at sinabing mamamatay siyang mag-isa. Lalo itong tinakot ni Piccolo sa pagsasabi na huwag siyang mag-alala dahil may makakasama naman siyang mga gutom at mababangis na halimaw. Bago umalis ay sinabihan ni Piccolo si Gohan na magtiwala lamang sa kanyang lakas at siguradong siya ay makakaligtas. Sa lookout, sinabi ni Kami kay Popo na nararamdaman niya ang pagbabago ni Piccolo at hindi ito kumikilos sa paraang inaasahan niya. Naniniwala siya na ang dahilan nito ay dahil alam ni Piccolo na mamamatay sila sa loob ng isang taon batay sa prediksyon na kanyang nakita. Ganun pa man hindi niya alam kung ito ay dahil namatay si Piccolo sa labanan o kung mamamatay siya sa katandaan. Pagkatapos nun ay pinakita si Gohan na umiiyak sa sobrang takot. Ganun pa man hindi nagtagal ay unti-unti na din itong nakapag-adjust sa lugar at masayang nakipaglaro sa mga hayop. Samantala, naisip ni Goku na pabilisin ang kanyang paglalakbay sa pamamagitan ng pagtalon, kaso nagkamali ito sa paglapag at nahulog sa gilid ng daan. Hinila ito ng mga kamay mula sa impyerno pero buti na lang ay nagawa nitong makalipad pabalik sa Snake Way.
Sa bahay ni Goku, pinuntahan na ni Krillin si Chichi para sabihin ang nangyari, ganun pa man natakot ito kay Chichi kaya nasabi nito na malilate lamang si Goku at Gohan ng pag-uwi. Pinapasok ni Ox King si Krillin sa bahay at pinilit na manatili hanggang sa maghapunan. Sa Break Wasteland, nakita si Gohan ng isang T-Rex habang nagbabawas at hinabol. Sa sandaling makakain na ng T-Rex si Gohan ay bigla nitong nagamit ang kanyang kapangyarihan at nakatalon sa ibabaw ng mataas na bato. Kaso sa sobrang taas ng bato ay hindi na nakababa si Gohan at umiyak na lang. Sa bahay ni Goku, galit na sinabi ni Chichi na wala na siyang pake kung magutom man si Goku sabay kain ng mabilis. Pagkatapos nun ay pinakita ang guide na nasa isang kainan at sinasabi na sa fortune teller ang bilin ni Goku. Sa Break Wasteland, may naglagay ng dalawang mansanas sa tabi ni Gohan. Lumalabas na palihim palang binabantayan ni Piccolo si Gohan mula sa malayo at ito ang nagbigay ng mga mansanas. Kaso nagreklamo pa rin si Gohan na mas gusto niya ang luto ng kanyang ina kaya nainis si Piccolo. Samantala, si Krillin na nabigong masabi kay Chichi at Ox King ang tungkol sa nangyari ay nag-decide ng umalis. Pagdating sa Kami House ay pinagalitan ito ni Bulma dahil hindi nito sinabi kay Chichi ang totoong nangyari. Makalipas ang ilang oras ay naayos na ni Bulma ang scouter at ginamit niya ito para matukoy ang power level ng lahat. Maya-maya pa ay dumating si Yajirobe na may dalang mensahe mula kay Korin. Ayon dito ay pinapapunta ni Korin ang mga natitirang Z-Fighters sa tuktok ng Korin Tower para magsanay. Pag-alis ni Yajirobe ay dumating naman sina Chichi na sumunod kay Krillin. Dahil dito ay napilitan na si Master Buten na sabihin ang nangyari at hindi ito kinaya ni Chichi na nawalan ng malay. Kinagabihan ng araw na iyon, si Gohan na nasa ibabaw pa rin ng mataas na bato ay nagising para umihi. Napatingin ito sa bilog na buwan at biglang nag-transform sa isang Great Ape at nagwala.
Stan, why is this happening?
Na-realize ni Piccolo na ang kabilugan ng buwan ang sanhi ng pagbabagong anyo ni Gohan kaya pinasabog niya ito. Bumalik sa dati si Gohan at nawalan ng malay. Dahil sa pinakitang lakas ni Gohan bilang Great Ape ay lalong natakot si Piccolo sa paparating na dalawang Saiyan. Gumamit si Piccolo ng magic materialization para gumawa ng damit na may simbolo ng demonyo at isang espada para kay Gohan. Pagkatapos nun ay nag-decide ng umalis si Piccolo para sanayin ang kanyang sarili sa loob ng 6 na buwan. Kinaumagahan ay gumising si Gohan na nahihirapan ng bumalanse dahil sa biglang pagkawala ng kanyang buntot. Bukod doon ay nagulat din ito nang makita ang kanyang bagong kasuotan. Pagkatapos ay hinabol si Gohan ng mababangis na hayop hanggang sa mahulog siya sa isang butas. Sa ilalim ng butas ay nakakita si Gohan ng cavernous ruins at isang sinaunang probe robot. Inactivate ni Gohan ang robot at tinanong kung bakit ito naroon. Tumangging sumagot ang robot at sa halip ay inutusan nito si Gohan na muli siyang ibalik sa standby mode at umalis. Sinunod ni Gohan ang sinabi ng robot at umalis pero nang makita nito na bangin ang dulo ng daan ay muli itong bumalik. Muling inactivate ni Gohan ang robot at sinabi na bangin ang nasa dulo ng daan.
Sinabi ng robot kay Gohan na huwag siyang istorbohin, ganun pa man nagbago ang tono nito nang magsimulang umiyak si Gohan. Ilang saglit pa habang kinakausap ay napansin ni Gohan na hindi gumagana ang paningin ng robot. Ibinalik ni Gohan ang paningin ng robot kahit paayaw nito. Lalong nagalit ang robot kay Gohan dahil ayon dito ay tinitipid niya ang kanyang enerhiya. Inutusan nito si Gohan na umalis at muli siyang ibalik sa standby mode. Malungkot na sumunod si Gohan at umiyak na lang sa gilid hanggang sa makatulog. Ganun pa man sa kabila nun ay muli pa ring inistorbo ni Gohan ang robot ng dahil lamang sa isang scorpion, hanggang sa muling inactivate ni Gohan ang robot para humingi ng pagkain. Tumanggi ang robot na tumulong kaya umiyak si Gohan. Gumuguho ang lugar ng dahil sa pag-iyak ni Gohan kaya napilitan ang robot na tulungan ito at itinuro ang lugar kung saan may tumutubong mushroom. Nakakuha nga ng mushroom si Gohan pero ayaw niya itong kainin ng hilaw kaya binola niya ang robot para lutuin nito ang mushroom. Habang kumakain ay muling tinanong ni Gohan ang robot kung bakit ito naroon. Ayon sa robot ay nabaon siya doon ng dahil sa lindol 80 taon na ang nakalipas habang hinuhukay niya ang guho. Naawa si Gohan sa robot kaya sinubukan niya itong hukayin. Gayunpaman nang dahil sa paghukay ni Gohan ay tuluyan ng bumigay ang haligi ng lugar. Niligtas ng robot si Gohan mula sa naputol na haligi. Sinabihan ng robot si Gohan na tumalon sa kabila ng bangin pero natakot ito at bumalik. Bumagsak ang haligi at naharangan nito ang nag-iisang daan. Inutusan ng robot si Gohan na ilipat ang kanyang enerhiya sa lakas para maiangat niya ang haligi. Sinunod ni Gohan ang sinabi ng robot kaya nagawa nitong maialis ang haligi sa daan. Pagkatapos maialis ang haligi ay kinuha ng robot si Gohan at hinagis papunta sa kabila ng bangin. Nasaksihan ni Gohan mula sa kabila ang pagguho ng lugar. Sinundan ni Gohan ang mga bumagsak na bato sa ibaba ng bangin at nakita niya dito ang wasak na katawan ng robot. Sinabi ng robot kay Gohan na dapat niyang matutunan na alagaan ang kanyang sarili at maging matatag. Pagkatapos ay tuluyan na itong naubusan ng enerhiya at nag-shutdown. Dahil sa pangyayari ay nagkaroon ng lakas ng loob si Gohan na magpatuloy at lumaban. Maraming araw ang lumipas, nagsisimula ng masanay si Gohan na mabuhay kasama ang kalikasan. Nagagawa na nitong mangolekta ng pagkain para sa kanyang sarili. Nagkaroon ng malakas na bagyo sa gubat kaya sumilong si Gohan sa isang malapit na kuweba. Dito ay gumawa si Gohan ng halamang gamot para lunasan ang kanyang mga sugat. Ayon kay Gohan ay natutunan niya ang paggawa ng gamot mula sa kanyang ama na si Goku. Habang nilalagay ni Gohan ang gamot sa kanyang sugat ay may nagliwanag na pares ng mata sa kanyang likod. Sa loob ng 5 taon, nagtrabaho si Yamcha bilang isang propesyonal na manlalaro ng baseball para sa Titans. Ganun pa man sinabi nito kay Puar na nagsasawa na siya sa ganong buhay. Lumalabas na ginagawa lamang ito ni Yamcha para mabayaran ang kanyang mga gastusin. Maya-maya pa ay tinawag na si Yamcha ng kanilang coach dahil natatalo na sila ng kalaban. Sinabi dito ni Yamcha na ipapanalo niya ang laban kung bibigyan siya nito ng 20,000 Zeni, napilitan na pumayag ang coach at inutusan nito ang lahat ng kanyang player na magpatanggal para makalaro si Yamcha. Kaso napikon ang kakampi ni Yamcha sa ginawa ng kalaban kaya nagsimula ito ng rumble. Sumali si Yamcha sa rambulan at pinabagsak nito ang lahat. Ilang saglit pa ay dumating si Krillin at hinila nito si Yamcha palabas ng kaguluhan para balitaan tungkol sa pagkamatay ni Goku at sa pag-atake ng mga kasama ni Raditz. Pagkatapos nun ay isinama na ni Krillin sina Yamcha at Puar kay Bulma. Hindi napigilan ni Bulma na awayin si Yamcha dahil hindi pa rin ito nakaka-move on sa kanilang paghihiwalay. Aalis na lang sana si Yamcha pero nang sabihin ni Krillin ang tungkol sa espesyal na pagsasanay ay biglang nagbago ang isip nito. Samantala, kinuha ng misteryosong nilalang ang pagkain na kinolekta ni Gohan. Kinaumagahan paggising ni Gohan ay nagulat ito nang makita ang isang Apatosaurus sa kanyang tabi. Tumakbo si Gohan pero naalala nito na naiwan niya ang kanyang espada kaya agad itong bumalik. Dito na nalaman ni Gohan na sugatan pala ang Apatosaurus at nasa malubhang kalagayan. Nag-decide si Gohan na tumulong at binunot ang kahoy na nagdudulot ng pinsala sa kawawang nilalang. Pagkatapos nun ay nilunasan ni Gohan ang sugat nito gamit ang paraan na itinuro sa kanya ng kanyang ama. Pinakain rin ni Gohan ang Apatosaurus pero hindi sumapat ang pagkain kaya muli siyang umalis para mangolekta. Habang nangunguha ng prutas ay naisip ni Gohan na ampunin ang Apatosaurus kapag magaling na ito. Kaso pagbalik ni Gohan sa kuweba ay inaatake na ng karniborosong Pausasaurus ang sugatan na Apatosaurus. Naalala ni Gohan na ito rin ang dinosaur na umatake sa kanya noon at nagalit. Nilabanan ni Gohan ang dinosaur gamit ang kanyang espada. Sa kasamaang palad ay natalo si Gohan sa dinosaur at nawalan ng malay. Paggising ni Gohan ay nalungkot ito nang makita na buto na lang ang natira sa kanyang kaibigan na Apatosaurus.